Mr. Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun, sir, ang may contact, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa ano, Malacanang.
Aguado?
Excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Kasi doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor.
Ngayon, sinasabi mo meron kayong chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung nandun pa ako, Your Honor.
Mr. Chair, salamat po. At